Gusto niyo ng twenty dollar na bag? Ayan, twenty dollar. Ito yung twenty dollar na bag dito. Backpack. Meron silang basta twenty dollar lang. Ah, ito. twenty lang yan, guys. Ito naman, mahal yan. Ito lang yung twenty sa baba. Yung mga ganito. Tsaka ito, twenty dollar. Pwede na siyang, pag sa Pilipinas to guys, mahal to. Nung umuwi ako last time, nakabili yung pamangkin ko nito, mahal. Nasa three hundred. Sa Mandadang dito, twenty lang, twenty dollar. Ito magandang tipan. Ito daw yung magandang tipan. Kasi yun yung ano. Bra is, ang liit naman ng bra. Hindi yan kasya sa atin. Joke. <laughs>
買咩啊？呢度都有薑啊，你望下。